Oo na pa.
Okay guys, bago muna natin pagpatuloy yung video, ha, shoutout muna natin yung mga kaibigan natin sina Pubring Uyamot, Rocky Buli-Buli, si Aura Pink, at saka si Glenn Camaro Dakla ng Cebu. Shoutout din sa mga kasama natin sa bike sa Team Laspag. Sana ay na-enjoy kayo sa bonding niyo sa linggong ito. Okay, see you guys. Hey, gandang hapon mga ka-heart-heart. Tambay muna kami dito sa may dagat. Yan o. Tambay muna, sama yung buddy. Oh, tambay muna kami.
Coke?
Ha?
Bugnaw tong Coke.
Bugnaw ang Coke?
Ninom ko.
Wala man kabalos, mama.
<laughs>
Di na makaon?
Oo.
Ha?
Oo. What
Diyan sa ito pag katong pagtangas. Ngitag ba to?
Hello. Hindi na ako kabalo.
Welcome to my vlog! Salo ni vlogger. Oh, Team Laspag. Asa ka pa yun, sir?
I'm go to Bohol.
Tapos nang tumambay, strolling naman.
At tata 7-Eleven.
Sesiyag Yamada, asa ta?
7-Eleven.
7-Eleven na po.
Sada ang 7-Eleven.
Ha?
Sada dito ang 7-Eleven.
Sada dito ang 7-Eleven.
Oh, naay mga Korean food. Ug naay mga kuan.
Hey.
Oh. <laughs> Oh, tingnan nyo kung saan naman kami umabot. Ha?
Ano tawag?
Ah, na yung mga bird. Datura na. Ha?
Pagkauna yung sa
Tara, let's go! Nawa na mga isda diha. Ha? Ilang taon na to? Ah, tara, tara.
Ay, dati ko
Tara, lang taon ta. Nawala.
Tubo.
Ha?
Tubo.
Oh, nay baka. To baka.
Eh, di mo na isdang baka.
Ha? To ba baka po. Ato na butan diha sa fish pan.
Ah.
<laughs> Tara, wala may sulod isda.
Na dito.
Ay to ara oh.
Na dito.
Naa di ay. Tara di oh. Hinay bantay dia. Ay nay kuy.
Oh.
Oh, naa day kuy. Ah, naa day kuy no. Naa day mga koi fish. Ah, gabrid. Oh.
Pwede ka mapalit.
Wah, magkuan ka nay koi pond. Naa day no. Ano oh.
Hello. Ocho. Kwata?
Dili na nay tagiya na. Nasa gitna ng damuhan. Gana no.
Dali na.
Naday ko'y sulod.
Taka na. Uli na ta.
Tara. Uli na ta. Sige, tara. Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye.